Ang oras dire murag alas sais na sa buntag ay no. So basig matingala mo nganong naa ni siya mga plaglet. Ayan, kasi purpose ani mga kaprobinsya, gibutangan yun ako ani kay para iwas sa mga uh, langgam o ibon. Ayan. Ano ba mo? Hello, good morning mga kaprobinsya. Ayan. So sa umagang ito, mag-harvest tayo ng strawberry. Ayan, harvest na naman tayo. Maaga pa, alas sais umaga pa lang. Ayan. So mag-harvest tayo ng strawberry ngayon. Uh, medyo malamig at maulan pa. Pero tuloy pa rin mga kaprobinsya. Ang oras dire murag alas sais na sa buntag ay no. So oras na mo diri murag uh, buntag na gyud kaayo siya, pero dapat na nay adlaw karon kay alas sais naman kapin. Pero wala kay uh, pait pa ang panahon oh. Kataligsik mga kaprobinsya, umaambon pa oh. Ayan. Ang palibot nato diri mga kaprobinsya ay no. So grabe ka ano. So parang nag-start 'yon ng apat na araw na. Apat na araw na ganito pa rin ang sitwasyon natin dito sa amin.
So mga kaprobinsya, mao ni siya ang akong sunflower oh. Yan. Pantanom na ko diri sunflower mga kaprobinsya. Dagko dagko na. Yan oh. Ayan mga kaprobinsya, hanggang ngayon, ano, ayan na, umambon pa rin oh. Medyo masama talaga yung panahon natin ngayon, pero tuloy pa rin tayo. Ayan. So gagawin natin dito mga kaprobinsya, mag-harvest tayo ng strawberry. Yung ganito mga kaprobinsya oh, ayan, mabenta pa rin yan, pero kaya lang mababa ang presyo kasi gagawin nila itong ano, jam. Yung ganito lang mga kaprobinsya oh.
So baka nagtanong kayo bakit may ano balot na mga plastic yung ano bunga ng ibang strawberry natin. Yun ano ko talaga yan mga kaprobinsya, kapas kasi yun ang ano eh dahilan, kakainin kasi ito ng mga ibon. Ang dami kasing ibon dito mga kaprobinsya. Kaya ang ginagawa namin, uh, tinatago namin yan yung bunga sa mga ibon kasi ito yung mga paborito yata ng mga ibon kasi ayan maraming kinakain nila. So, sayang naman pag sila ang kumakain o sila makinabang sa tanim natin, ano? So dapat din tayo rin makinabang kasi tayo man ang nag-ano. So pagka ngayon mga kaprobinsya, medyo maliit pa yung strawberry natin o maliit pa yung makukuha natin. Uh, kasi po talaga yan sa ano. Pero sa susunod siguro marami na po kasi napakarami po talagang bulaklak po. Yan. Mga bulaklak mga kaprobinsya. Ito mga kaprobinsya, ang lalaki oh. Kaya sinisecure natin, uh, itago natin sa plastic. Kasi sayang po talaga yung mga malalaki. Kasi sa one hundred pieces na mga malalaki na katulad ng ganito mga kaprobinsya, ay tiyak na magkakaroon ng isang kilo kaagad. Ayan, pag one hundred pieces yung ganito, one hundred ten, ganun. Or one hundred, one hundred ten or one hundred twenty, isang kilo na po yan. Pero ganito mga kaprobinsya kalaki. Di, ang bilis lang talaga, di ba? Kaso yung mga malalaki pa, yun ang kinakain ng mga ano, mga ibon mga kaprobinsya. Magpipili, pumili din sila ng mga ano, mga malalaki. <laughs> Iwan lang nila yung mga maliliit para sa mga nagtanim. Ayan. Yun talaga ang mahirap mga kaprobinsya, no? Yun. So dito mga kaprobinsya ay makakuha lang tayo ng minsan uh, dalawang kilo kapag marami, susobra pa, lampas pa doon. Pero sulit naman, no? Every three days, eh, two days uh, mag-harvest tayo. So sa, sa, sa ano natin, sa buong araw o sa buong linggo magkakaroon tayo ng uh, uh, three thousand or six, uh, magkano ba 'yon? Pa one thousand, magkakaroon tayo ng three thousand, ano? So sa tatlong harvest natin.
Pero bihira lang po talaga siguro to mabunga or mabuhay doon sa mga area ng ano, sa mga mainit na lugar. Siguro hindi yan mag-survive, no? Kasi nga talaga ito ay para lang ito sa mga kuan. Ito yon, nakain pala to sa mga oh, sekto. Sayang. So ang strawberry mga kaprobinsya, ang bilis mahinog. Talagang hindi pwede na dito, hindi pwede siyang tatlong araw bago harvest kasi pag tatlong araw na mag-harvest, yung strawberry natin wala na, hinog na. At saka yung hinog, hindi na talaga yan mabenta kasi uh, hindi na yan aabot ng ilang oras, masisira na yan. So kaya dito, yung ganito mga kaprobinsya, oh ayan, may puti-puti pa sa ilalim. Yun na ang kinakuha namin. Yun na ang hinaharvest kasi ito yung insakto talaga kasi aabot pa yan ng ilang araw. Dalawa, ganon. So makapag-survive pa. So ito yung nakuha natin mga kaprobinsya. So dito pa lang yan, mayroon pang doon sa itaas, mamaya kukunin natin. Ayan, so ito mga kaprobinsya, oh, parang hindi pa pwedeng i-harvest, ano? Kasi marami pang ano, hindi pa siya pwede. Sayang. So siguro mga kaprobinsya, Saturday harvest naman tayo kasi Huwebes ngayon. Pagka Saturday na naman, harvest na naman tayo. So siguro diha nga portion, daghan-daghan tag ma-harvest kay murag medyo gamay-gamay ra man gyud siya karon. So mao ni mga kaprobinsya atong bag-o. Dirita sa mulching.
So basig matingala mo nganong naa ni siya mga plaglet. Ayan, kasi purpose ani mga kaprobinsya, gibutangan yun ako ani kay para iwas sa mga uh, langgam o ibon. Ayan. Ay nako. Ayan pa oh. Ay, medyo langanin. Alanganin. Ang daming damage pag magulan talaga. Tuloy-tuloy kasi yung ulan mga kaprobinsya ba, kaya ganito. Ayan. Ang dami pa oh. Ayan oh. Malaki sana. Ulan oh, taligsik. Umaambon na naman.